Okay, kayo ba ay naghahanap ng magandang puntahan at pasyalan ngayong weekend? So ano pang inaantay nyo? Magtungo na rito sa Venice Grand Canal.
Kung kayo ay masisiyahan at maliligayahan mga boss. At bago mahuli ang lahat, huwag kalimutang i-subscribe, follow, like and share ang ating YouTube channel.
Ayan, di ba?
Maraming salamat mga boss.
Ayan, tatlong puso mga boss. Ayan. So ano pang inaantay nyo? Dalhin nyo ninyong mahal sa buhay at mga kasintahan at kung ano pa. Magtungo na rito. Ayan, sa dito lamang yan, malapit sa Venice Grand Canal mga boss. Ayan, salamat sa inyong patuloy na support. Good morning mga boss. Ayan, oh, napakaganda mga boss. Puso, heart. Ayan, mga nagmamahalan dyan. Napakainam mga boss yung puntahan ng lugar na ito. Ayan, talaga namang napakaganda yung magpakuha ng larawan dito sa area na to. Lalo na pagkagabi, ayan. At may mga ilaw-ilaw po yan mga boss. Ayan. At ayan din po yung ating tubig na tumatalon. Ayan mga boss, napakaganda yung tanawin mga boss. Talagang kayo po ay malilibang. Ayan.
So ano pang inaantay nyo mga boss? Dalhin nyo na yung mga anak, kaibigan at kamag-anak. Isama nyo na yung lolo't lola. Magtungo na rito para sa mga ganun ay malibang-libang sila. Area na ito mga boss. Yan, nasa ano ko. Yan, napakaganda rin mga view na yan, oh. Pagkagabi po ay talagang napakarami yung tao dito na nagtutungo at na nagpipicture. Yan, <laughs> talaga namang napakaganda yung view. Tatlong heart. Ayan. Talagang yan ay sinadya para sa mga magkusing irog. Kaya na pa inaantay, magtungo na kayo rito mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood.
Isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga boss. Kayo ba ay naghahanap ng mapupunta at mapapasyalan ngayong weekend? Ayan. Ito, sina-recommenda ko sa inyo to mga boss na magtungo lamang dito sa Venice. Yan, Venice Grand Canal Plaza. Ayan, bungad pa lang yan mga boss. Patikim pa lang po yan. Ayan, sa loob po yan, nandyan po yung Venice Grand Canal. Ayan, sa loob. Napakainam mga boss, di ba? Kaya ano pang inaantay nyo? Magtungo na rito kasama inyong mga anak. Ayan, isama nyo na yung dapat nyong isama. Ayan. Salamat sa inyong patuloy na suporta sa ating munting channel. Naway patuloy nyo pong suportahan yung iba ko pang video. At pakipindot na rin yung subscribe button upang dadami tayo. At pakishare na rin yung video para mapanood din ng iba. At para pumasyal din dito sa nasabing magandang pasyalan dito sa Venice, ayan, Grand Canal. Salamat, magandang morning sa ating lahat. Isang mapagpalang umaga. Happy New Year and God bless us. Thank you.